Excited ang apo ko. First day school.
Monday to Sunday, it's never too late. So everyone say we don't wanna stop. Back to the after party. We're gonna stay till morning. Then when the night is up, we do it all again.
Hi mga kamami! Welcome back to my channel. So sa araw na ito ay excited ang lahat ng mga bata. Kasi alam naman natin na matagal na nilang gustong mag-aral. Hi kabe! Ayan ang apo ko, hatid ko siya. Grade four na siya, si ate niya second year. So excited silang pareho. So ngayon nahatid ko siya sa school. So ganito ang routine ko every morning kapag may pasok. Ako naghahatid kasi nagka-work na ulit ang mama niya, tsaka, tsaka si papa niya. So kaya ngayon, ako ang tagahatid sa apo ko. Yan. Malapit lang ang school nila dito mga kamami. So gusto ko lang i-share sa inyo kapag may pasok. Ayan. Excited lahat ng mga bata dahil may baon na. <laughs>
Daming bata.
So, ayan mga kamami. Hi mga kamami, ayan. Papasok na naman yung apo ko. Uh, one ten. So, hatid ko na siya sa school niya. So, ganito ang aking uh, papel tuwing may pasok ang mga bata. Opo. Basta panggabi yung nanay niya, hindi niya maasikaso. Ako ang nag-aasikaso. So, ayan mga kamami. Sana nagustuhan niyo ang video ito. At maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. Mag-ingat po tayong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye!